Ayan, mapagpalang araw po mga kalingap at uh, welcome back to my YouTube channel, Kalingap Topher. At uh, titingnan na po natin ay yung magkakabit ng internet at nandyan na daw po sila. Ayan po, uh, magpapakabit na po tayo ng internet. Ayan, abangan nyo mga kalingap. So ayan, mapagpalang araw po mga kalingap at uh, nandito po tayo ngayon sa bahay ni Kuya Brooks at uh, tinitingnan po natin yung magkakabit ng ating uh, internet at uh, para makapag-upload na po tayo lagi saka makapag-live, at dahil uh, wala po tayong internet kasi hindi tayo makapag-live, hindi tayo makapag-upload ng uh, permanente, kaya nagpapakabit po tayong internet. At siyempre, maraming maraming salamat po sa nag-sponsor ng uh, aking internet. Iyon, kay uh, Ate Christy. Yan, Ate Christy, maraming maraming salamat po dahil uh, magkakaroon na po ako ng uh, internet at mag, uh, makaka-update na po ako lagi sa aking uh, YouTube account. Maraming maraming salamat po Ate Christy. Grabe talaga, napakabait talaga ni Ate Christy ay. Uh, yun po ay uh, dahil po sa inyo, ako po ay magiging regular na makakapag-upload na, makakapag-live sa tamang oras. Yan. Yan mga kalingap, abangan po natin ang uh, paglatag nila ng uh, wire. So yun mga kalingap, nag-install lang, nag-i-install na nga po sila ng uh, uh, wifi na pinapakabit natin. Ayan.
So, ayun na nga po mga kalingap, uh, naikabit na po ang uh, aming uh, internet connection. At uh, eto na po siya. Yan po, may uh, signal na po. Yan. Grabe. Talagang uh, maraming maraming salamat talaga sa blessings. Yun, uh, Ate Christy, maraming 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 salamat po, at kay Ma'am Evelyn Makmak, maraming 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 salamat po sa inyong dalawa at uh, uh, kami po ay uh, nakapakabit ng internet connection, at kung wala po kayong dalawa ay uh, kumbaga ay hindi po ako makakapakabit ng uh, internet connection sa sobrang, sobrang layo po nitong uh, lugar namin na tinitirhan doon sa sa box po nung uh, ano ng uh, internet uh, provider. Grabe po ang layo talaga. Nasa ano po, three hundred twenty meters. Yan. three hundred twenty meters po mga kalingap. Kaya ano po, uh, bali malaki-laki po yung binayaran natin. Nasa three eight po. Opo, yan. Yan, kaya maraming maraming salamat po kay uh, Ate Christy at kay Ma'am Evelyn Makmak. Yan, na talagang uh, patuloy pong sumusuporta sa atin. Yan po, ay kung wala po kayo ay uh, wala pa rin po kaming internet ngayon, at siguro po ay uh, dadayo na naman ang aking anak para makikonek lang po sa labas, para pag uh, para gumawa ng kanyang uh, assignment at uh, or uh, mga research. Yan po. Uh, maraming maraming salamat po talaga. At uh, patuloy ko po kayong pasasalamatan hanggat ako po'y nabubuhay. At siyempre maraming maraming salamat na din po sa sponsor sponsor ng uh, aming uh, uh, kalan at uh, gasol, si uh, Ma'am Ko Bandit. Yan, maraming maraming salamat po. Kay uh, Ma'am Nance Chen. Yan, maraming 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 salamat po. At uh, siyempre kay uh, Mami Love ng Europe. Yan, maraming maraming salamat po. Hindi ko po, hindi, kumbaga tatanawin ko pong malaking utang na loob ito sa inyong uh, uh, aming uh, kumbaga ay uh, pagsisimula. Ayan mga kalingap, yan po ang mga taong uh, pinagkakautangan ko ng loob ngayon. At uh, someday, uh, sana po ay mabago naman ang buhay natin. Yan po ay sa pagsisikap natin. Yan, uh, kumbaga, kailangan po nating magsikap talaga para po sa ating pamilya. At syempre, uh, makapagtapos lang po ng pag-aaral ang aking mga anak, ay masaya na po ako at magkaroon po sila ng uh, pinag-ara, maayos na pinag-aralan. Kasi yun lang naman po talaga ang uh, tanging maipapamana natin sa ating mga anak, sa ating uh, pamilya. Yun, mga kalingap, uh, maraming maraming salamat po sa inyong suporta, sa pagpapanood, uh, pagpapanood ng aking mga uploads, ng aking mga premiere, at uh, aking live. Yan. Yan, uh, Ate Chris, muli po, Ate Christy, uh, Ma'am Evelyn Makmak, uh, Ma'am Ko Bandit, at Ma'am Nance Chen, uh, Mami Love ng Europe. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Ayan. Walang hanggang pasasalamat po. At siyempre sa ating Poong Maykapal. At Diyos na po ang bahalang magbalik sa inyo ng siksik, liglig at umaapaw. Yan. Dahil po sa kabutihan ng inyong mga puso. Yan. Uh, siyempre, ah, uh, gusto ko rin pong pasalamatan uh, si uh, Kuya Brooks dahil sa medyo mahaba-haba pong pinala, pinamalagi namin sa kanila ay kumbaga ay malaking tulong din po sa amin, mga kalingap. At siyempre, pinapasalamatan ko din po si uh, Mister J, the P W D, at si Kuya Rich Falcon, at siyempre po ang ama ng Kalingap, Val Santos Matubang. Yan. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Alam ko naman po na kung hindi po ako naging isang bahagi ng uh, Kalingap ay wala po akong matatamo na ganito. Kaya maraming maraming salamat po at isa po ako sa naging bahagi. Kumbaga naging bahagi po ako ng uh, Kalingap.
Yan. Kaya Kuya Bal, maraming maraming salamat po sa pagtanggap sa akin bilang isang ah, Kalinga partner. Yan. Mga Kalingap, muli po, ah, huwag niyo pong ah, sa mga hindi pa po dyan nakakapag-subscribe sa ating munting channel, ah, pa-subscribe naman po at ah, pa-like and share, and syempre, ah, huwag po natin kalimutang laging ah, ah, pindutin ang ah, notification bell para updated po kayo lagi sa aking mga bagong uploads at ah, premiere or live. Yan. Yan muli po mga Kalingap, maraming maraming salamat po kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Yan. Paalam po. God bless to all of us.